Ah, bibili na naman to si Matt siguro.
Bili pa!
Oy, Matt! Good morning, Matt. Ano bibilin mo?
Itlog nga po.
Ah, bibili ka ng itlog. Almusal mo?
Opo.
Ah, nakain ka pala sa umaga ng almusal, ano? Kaya pala ikaw ay malusog, ano?
Wow.
<laughs> Ilang itlog bibilin mo?
Isa lang po.
Ano, isang itlog lang. Sige, kukuhain ko lang yung itlog. Itlog. Isang itlog. Ah.
Wow.
Ano, Matt, yung itlog, Matt?
Hindi po ito yung luto. Yung luto.
What? Ha? Luto? Hindi ako nagluluto dito. Tindahan ito, oh. Kita mo, oh. Ano? Ay, nako. Sige, wait lang, Matt, ha?
Kuya Kulit!
Uy, Matt!
Asa na po yung itlog?
Ah, binibili mong itlog?
Opo.
Sige, wait lang. Kukunin ko yung itlog. Ito na yung itlog, oh. Ito na yung itlog, Matt.
Wow! Thank you po.
Okay. Pabili po, Kuya Kulit, ng itlog.
Diyan na lang.
Ilang itlog, Matt? Isa lang po. Tapos, bibigay ko na yung itlog.
Tapos?
Tapos pagbigay ko, sasabihin mo ay, "Kuya Kulit, yung luto na daw po, sabi ni Mami. Kasi almusal ko daw po eh." Tapos tatawa ka. <laughs> Ganun. Ay, kaya ba, Matt? Ah, hindi ako nagluluto dito eh. Tindahan ito, oh. Ano ka naman na, lagi na lang iba ang binibili mo dito sa tindahan ko. Yun, tas na. Ganun lang.